Naabot ng B I R ang target na koleksyon para sa two thousand twenty-four matapos ang dalawampung taon.
Inanunsyo ni B I R Commissioner Romeo D. Lumagui Junior na naabot ng ahensya ang target na koleksyon para sa two thousand twenty-four na two point eight trillion pesos. Isang tagumpay na huling nagawa dalawampung taon na ang nakalipas.
Pinuri ni Commissioner Lumagui ang dedikasyon ng mga kawani ng B I R at ang matagumpay na pagpapatupad ng mga reformang nakatuon sa mabuting pamamahala.
Ang apat na haligi ng ahensya, mahigpit na pagpapatupad, mahusay na serbisyo sa mga nagbabayad ng buwis, integridad ng institusyon, at digitalisasyon ay nagpalakas sa voluntaryong pagsunod ng mga taxpayer. Ipinakita ng pagiging mas makatao ng aming serbisyo na mas mataas na compliance, ani ni Lumagui.
Kabilang sa mga inisyatibo ng B I R ang pagsugpo sa mga peking resibo at pagpantay ng buwis sa retail at online stores.
Pinasalamatan din ni Commissioner Lumagui ang pagsuporta ng mga taxpayers at pribadong sektor sa tagumpay ng ahensya.
Sa inyong suporta, naabot natin ang two point eight trillion pesos. Maraming salamat po sa walang sawa niyong pagtangkilik. Buwis para sa bayan, tuloy ang tagumpay!